Yun, so what's up mga idol, no? Ah, uh, syempre, nandito ako ngayon para i-guide kayo sa Batanes. Gusto niyo ba Batanes? Takot kayo mabudol. Oh, tara, samahan niyo ako mga idol, papakita ko sa inyo kung paano pumunta sa Batanes at kung paano ang diskarte dito. Kasi sa mga nakita kong vlog, meron namang gumawa ng mga video pero mas maganda yung ginawa ko na may maganda, merong parang alanganin eh. Pero ito, papakita ko sa inyo mga idol kung paano diskarte dito. Papunta natin yung sundo ko mga idol, nandiyan si Kuya. So, tara, samahan niyo ako mga idol ha. Mamaya-maya kakatok na yung si Kuya kasi may service tayo ngayon eh. Maglalagay lang ako ng sunblock para sa aking mukha. Yun ang number one dalhin nyo dito sa Batanes. Laki sunblock. Yung maganda na. Ayan oh, beach hat oh. Beach hat baka naman. Alright, so ang gagawin natin, simple lang naman. Ay, kuya! Ayan si kuya, tamang-tama. Nag-vlog pa ako kuya, tara. Okay, okay lang po, walang problema. So ito na yung ating tour guide, no? Dito sa Batanes mga idol, kailangan siyempre dumaan ka ng tourism. At siyempre, doon ka sa mga legit na travel agency. Okay, so tara. Ako eh, mag-iimpake na, tara na. Ito, oh, ready to go na ako mga lods. So, okay, so yung topic na natin, iwan nyo lang yung room nyo dito. Maniniwala ba kayo, idol, na itong room ko na to ay eight hundred pesos lang. Oh, ayan siya, oh. So papakita ko mamaya sa inyo yung mga buong detalye, okay? Naka-homestay ka. Tatlong room to actually, meron pa siya sa kabila. Dito galing A B S C B N. Can't Buy Me Love yun. Yung mga staff nun dito raw galing eh, sabi nung may-ari nito. So may C R kompleto. Para lang sa bahay ng tiyahin mo, di ba? So goods yung C R para sa akin ha. Uh, meron silang shower, hot and cold. Ayaw pa ba niyan mga lods? Di ba? Pwede kang magluto, may C R, ano, may, may ref. Laki ng tangke nila kahit may microwave. Papagamit sa yung plato nila. Kompleto dito, pwede kasi sa ibang homestay mga idol or sa iba, hindi hindi naman sa ano, parang hindi ka pwede magluto. Dito kasi pwede mga lods, pwede. May tubig, di ba? Ayan oh, kompleto oh. Oh, may ref sila. Bumili pa nga ako ng ano kanina sa Sabtang eh. Oh, andun pa yung kanin ko, hindi ko pa nakakain. So mga idol, pwede pa, pwede kayong gumamit ng mga condiments nila. Lahat yan. Pati suka, toyo, pwede nyong gamitin. Ang dami yan, loaded yan oh. Oh. Di ba? Mabait yung may-ari. eight hundred pesos lang mga idol.
Per night ha. Oh. Dumating ako dito um, Sunday ng magtatanghali na. So para sa akin mga lods, kunin nyo, uh, kunin nyo siguro yung first flight sa P A L. Kasi alanganin eh, huwag kayo mag-second flight. First flight talaga mas maganda. Ito, pakita ko sa inyo yung kabilang room pang pamilya. Ang laki ng bed nila, kabilaan. Tatlo pala to, tatlong bed oh. Actually, may nag-check out dito eh. Oh, may sariling C R to mga to. May aparador pa. O yung room ko naman, maliit lang naman din, aircon din. Basta lahat to aircon mga lods. Pag-usapan nyo na rin ate sa akin kasi mga lods ha, sa akin na yung rate nung sa akin. Sorry, nakalock na pala. Ah, parang ganito rin yung sa akin. Actually, yung kwarto ko, sa kabila, sa room, room one to eh. Yung room two daw, itong room one, dalawahan, no, pang magjowa, oh, aircon, oh. Oh, di ba? Yung sa room two daw sa akin, aircon din yun, single, single bed, ah, parang double size yung bed eh. Dito raw galing sa room two si ano, si Chris Villanueva ng ano, Can't Buy Me Love. So, eh, sabi ng may-ari eh. Pero eh, may libre pa akong buko kahapon, binigyan ako ni Kuya. No? So, ito yung labas. Ayan oh, ito po yung labas mga lods, ayan oh. Itong kabilang room, bakante pa to. Pwede yan. Ayan oh, pwede, pwede kayo magkape dito sa ano, umaga, di ba? So yun nga mga idol, no, uh, kung takot kayo mabudol, eh, punta kayo ng Batanes. Ako ganun ginawa ko eh. Medyo mahal nga lang talaga ticket mga idol. Kuha ko twelve K. One way yun ha. So balikan twenty-four K. Tapos thirteen thousand seven hundred yung arrangement ko dito kasi dumating ako ng Sunday, Sunday ng uh, tanghali na. So kunin nyo talaga first flight, mas maganda. Mas okay yun. Ito si Kuya. Kuya Albert. Yan ang malupit na tour guide dito. May bago tayong kasama.
Uh, si ano si Romualdo yung ating uh, piloto.
Yun o, Kuya Romualdo. Hello po. Ayun, so yun nga, ganun na nangyari. So thirteen thousand seven hundred yung nakuha kong fix na ano. Ah, ano yun? Compress, compress tour. Nagsabtang na ako kahapon.
Kanina.
Kasi, ah, kanina pala, sorry. Kahapon kasi pagdating ko, dumating kami dahil mabait nga si Pal, no? Ang nangyari, pahinga ako maghapon kasi alanganin na eh. Dito na ako kumuha ng tour. So mabait naman eh. May nakuha akong travel agency, okay naman, okay kausap. Kaya to, kasama ko sila Kuya Albert ngayon. Inayos nila yung tour ko. Yun na yun, thirteen thousand seven hundred. Laban na yun. Kasi may nakita rin ako ditong mga ano, mga hotel. Okay naman din. Kaya lang siyempre, ah, kanya-kanya tayong ano eh, diskarte kung paano. Ako talaga, ganun ang ginawa ko. Kasi sa Manila kasi para matakot ka, di ba? So, yun din tinignan ko kung galing ka ba ng Manila, papunta ng Basco, Batanes. Dito ka na maghanap, pwede naman. O yung ibang may kilala kayo, pwede na kayo mag-book.
Ng ticket siguro as early para mas makamura kayo. Eh, mas the best sa akin para dito, punta kayo summertime. No? Mga anong man, Kuya Albert, mga maganda pumunta rito. Paputok na summer, no?
Summer, ah, ano naman lean season is uh, nag-start siya ng July to ah, ah, September, mga ganon. Then October, unti-unti na po yun na uh, pa-peak season.
Okay, okay. Papik na ulit yun.
Yeah.
So, kasi ang Batanes nga, ayan, no? Ang Batanes kasi, unpredictable yung weather, di ba?
Yeah.
Pero hindi naman sa ngayon, wala eh. Kasi ngayon summer talaga, pag summer, safe na safe ka, di ba, kuya?
Yeah. So this year, ah, wala kaming masyadong ah, na-experience. Ah, last year, ah, wala kaming masyadong na-experience na mga cancellation.
Yun. Oo. Oo. Tsaka sa amin kasi mga taga Maynila, takot kami siyempre sa ganun, ma. Baka masayang yung punta namin. Ako kasi sinamantala ko lang yung biyahe kasi nga, uh, Idul Fitr bukas.
Yeah.
Oo, tsaka ano pala, sorry, Kagitingan muna, Kagitingan. Araw ng Kagitingan, bukas, April nine.
Yeah. And then, uh, opo.
Oo, April nine. Kasi lumapag ako dito, uh, April seven.
Yeah.
Yun, lumapag ako dito, ganun eh. So, April eight ngayon, 'di ba? Nag-leave na lang ako kasi Monday ngayon eh. Nilib ko na lang. Tapos, ah, April eh, ah, nine bukas, araw ng Kagitingan. Tapos, April ten, Idul Fitr. So, nakakuha ko ng magandang tiyempo. Mahal talaga yung ticket, wala tayong magagawa doon. Pero yung para sa akin kasi, ang gusto ko lang tingnan kung pag-apak mo ng Batanes, eh, makakakuha ka ba ng tour? Meron mga idol. May mag-a-arrange para sa inyo. Pero kung wala naman kayong takot, wala kayong kaba, eh, kuha kayo sa Manila pa lang. Kasi ganoon din naman eh. Babato rin nila kayo dito. Kailangan mo rin dumaan ng tourism. Di ba? Para legit lahat, di ba? Uh, cool na cool po yung mga tricycle dito. Hindi masyadong mainit kasi maganda po yung setup natin. Ngayon kuya, saan tayo ngayon kuya? Ano tayo? Ah,
So, uh, Batan North Tour po tayo. So, going po tayo doon sa first attraction natin, which is uh, the uh, Mount Carmel Chapel.
Mount Carmel Chapel. Ayun. So, kanina pala galing kami ng Sabtang.
So, so ito na ito yung uh, chapel na the only uh, chapel na nasa Tukon or hill. Nasa mountain po siya.
Okay. Okay.
So next one natin na puntahan is uh, the Pag-asa Weather Station.
Yun.
And then uh, viewing tayo ng uh, uh, Ijang or yung fortress ng Ibatan Tribes.
Okay.
And then uh, yung Japanese Tunnel. So papasukan natin yan, yung uh, Japanese Tunnel and then the Boulder Bay.
Okay. Okay. Tunnel. Okay.
And then uh, next one is uh, going tayo ng Cathedral. And then uh, uh, Lighthouse.
Cathedral na.
And then lastly, Rolling, Rolling Hills tayo kung maganda po yung uh, ano natin, yung sunset.
Lighthouse. Ayun. Okay.
Pero sana pagbigyan tayo.
Okay, okay.
So uh, Tukon is uh, meaning uh, hill, hill or mountain.
Hill.
So paakyat, yeah, paakyat po tayo.
Sitio Tukon. Sitio Tukon. So, paakyat tayo mga lods. O, ganun po yung gagawin natin. Para sa akin, dala kayo ng ano, maraming sunblock. <laughs> Tapos syempre, power bank kasi wala eh. Pag mga talaga dito, ubusan dito ng ano, baterya. Ako nga, nalobat na kanina eh. Talagang bumigay na yung phone ko kanina. So yun, ah, napakaganda ng Batanes mga idol, kayo matakot. Akin pa nakakuha kayo ng mga Three days, tirahin nyo na. Mas maganda nga, one week eh. Ako kasi ang in-expect ko makakapag ano pa ako eh. Ah, ano nga yung kuya, yung sabi kong island mo na pinanggalingan ni Kuya Albert?
Ah, Itbayat. Yeah, yeah.
Itbayat, di na kaya Itbayat eh. Kasi pang one week talaga pwede yun.
Oo.
Para may pahinga kayo kasi mga idol, tatansyahin ng tour guide yan eh. Dapat kasi may tour guide kayo.
Yeah.
So, yun nga, ah, sila nakakaalam syempre no, kung kaya ng katawan mo. Ako nga, nung lumapag ako kahapon, medyo pagod na eh. So, walang choice kundi gawin na lang ng maayos yung tour, di ba? So, maya-maya mga idol, ganun, na uh, explain ko sa inyo kung paano. At least, meron na kayong idea. Kasi ako wala talaga eh. Taga Manila rin ako pero wala akong idea kung paano magbatanes. Alam ko lang, bumili ng ticket, di ba? Kasi yung iba, malamang, malamang, yung iba kagaya ko din, takot kayo mabogos kasi, di ba? Di ba? May mga online na mga ano, scam, di ba? So, para sa akin, mas maganda rin kung may kakilala na kayo. Pero at least, andyan si Kuya Albert, di ba? May tour guide na tayo, di ba? Hanapin nyo siya kung available siya, di ba? Ganun lang naman kasimple. Ako, kahapon, dalawa yung napagtanong ako doon Kuya Albert sa ano eh. Labas ng airport na hotel. Okay din naman yun, kaya lang kasi hinabol ko yung view.
Okey, oo. Opo.
Pangalawa yung nakita ko doon yung ano, yung meron din siyang ocean view.
Opo, oo.
Pero masarap yung halo-halo nila.
Yeah.
Babalikan ko siguro yun susunod.
Opo. <chuckles>
Tapos ito na, yung kahapon, ito na sa ano, sa homestay natin.
Opo.
Kasi hindi ko alam sa pangalawa, sa may ano, kung pwede magluto eh.
Hmm.
Doon kasi pwede magluto, di ba kuya?
Oh, pwede po, opo. Para homestay talaga, oo.
O homestay talaga, kasi para sa akin ganun eh.
Yung, ah, feel at home ba. <chuckles>
Mas maganda yung homestay ka kasi kahit papano, mae-enjoy mo yung ano, pagkain, makakabili ka ng gusto mong kainin, di ba?
Opo.
O sa Batanes mga idol, walang fast food dito ha.
<chuckles> Slow food lang.
Wala, huwag kayong mag-expect dito ng mga ano, walang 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 ano dito.
<laughs> <chuckles>
Walang coffee shop dito ng mga astig, di ba?
Oo.
Masarap kape nila, kape puro.
Oo.
<laughs> Local lang, puro local lang mga idol. three in one, gano'n. Pero yung ayaw naman, mag Nescafe na lang kayo, stick, pwede. O, wala akong fast food dito. Ibatan food, masarap naman mga idol. Eh, enjoy nyo. Mga nilaga, bulalo, meron dito. Marami mga restaurant na mga local pero masarap, masarap sobra. Eh, ganun lang naman yung breakdown mga idol eh. Kung makakakuha kayo ng ticket, mas maganda. Eh, taon nyo lang. Kung talagang gusto nyo mag-leave, mag-leave kayo. Di ba? Vacation leave, file nyo na. Ako kasi nakita ko nung nakaraan, tinansya ko yung Idul Fitr eh. Sabi ko, pwede to. Eh, may pasok ng Lunes. Akala ko kasi babagsak yung Idul Fitr ng Lunes. Eh, alanganin eh. Kasi kagitingan is Tuesday, bukas. Basta kunin yung flight lagi, first flight. Diba kuya? Huwag kayong aasa sa second flight.
Yeah, para makapag-tour ng hapon, opo.
First flight kayo lagi, mga idol. Huwag kayong kukuha, lalo kay Pal nako. Eh, hindi natin alam kasi sa amin, delay-delay kami kahapon eh.
Pero kuya, tingin ko pag naayos yung Bulacan Airport, mas maganda yung biyahe kasi mabilis na lahat.
Yeah. Oo, oo. Opo, oo.
Marami ng player, marami ng mga baka ibang airline, baka sumugal na rin.
Ma mm.
Hindi ko alam Skyjet kung meron pa Skyjet eh.
At Oo, sana sana babalik. Ah, yan ang pinagdadasal namin na yes, opo, oo.
Dati Skyjet, madalas. Malaking tulong ba Skyjet dati?
Malaking tulong at saka Cebu Pacific.
Oo. Cebu Pacific yun, baka lumaro na rin sila kasi pan lang talaga lumilipad ngayon, tsaka si Airswift ba?
Opo. Yeah. Ah, Air Swift, ah, nililigawan pa until now. So, we're hoping na sana isa na yan sa player.
Nililigawan pa. Oo. Ayun, di ba? So ayun, madali magbatanes mga idol, kayo matakot. Basta maganda lumapag kayo dito kasi ako yung tinatakot ko dati. Pag nagbatanes ba ako, ganun, parang ano. Tansyahin nyo lang yung weather mga idol. Tingin din kayo sa weather forecast, malaking bagay din. Di ba? So, D O S T ang pag-asa dyan. <laughs>
<laughs>
Yan lang naman yun eh. Tingin kayo ng weather. Ako kasi nakita ko summer ngayon. Tapos, sige, banat.
Yeah, oo.
Kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Mahal lang talaga yung ticket, pero mga idol, sila nga sabihin ko sa inyo. Hindi nyo pagpapalit yung makikita nyo view. Ang ganda ng Batanes. Sobra. Mabait ng mga tao, tsaka wala. Ako nga, sa hotel eh. Mag-isa lang ako, solo-solo ko yung bahay. <laughs> Nagkataon kasi wala akong kasama na ano. Pero sabi nga ni ate, baka magkaroon ka ng kapitbahay ngayon.
Yeah, oo.
Eh wala pa rin dumating ngayon eh.
Ah, wala. O, o baka mamaya nag-tour.
Solo ko yung solo ko yung bahay.
Oo.
Grabe, ang laki-laki nun.
<laughs> Oo.
O, di ba? Ganun lang.
Usually, usually, usually kasi ah, twelve o'clock or ah, start na nila ng walk tour.
Oo. Oo. Nood din kayo ng ibang vlog, yung mga nagba-vlog dun sa ano. May mga nag-walk tour din kasi. Oo, kasi mga idol, matulong ko lang sa inyo siguro yun nga. Magkano, di ba? Ako, eight hundred yung kuha ko sa homestay, pwede na yun. May taga one eight naman, aircon din, pero sa akin kasi nakuha ko ang ganda eh. Pwede ka magluto, di ba? May wifi, may ref, libre tubig, may mineral, di ba?
Yeah, opo. Oo. Opo.
Sentro pa siya.
Yeah.
Pinaka-landmark no sa akin mga idol sa Petron ha. Petron, sa gasoline station, tapat lang mismo halos.
Yeah.
Saka yung mga tour guide, yung talaga dapat mga idol, huwag kayong umasa na yung parang pupunta kayo tapos parang kayo na bahala, no. Kailangan nyo mag-tour guide mga idol kasi oo, syempre.
Oo. Para mas convenient.
Tsaka lalo bang mag-asaptang kayo, kailangan talaga meron kayong tour guide.
So ito yung ah, first stop natin, yung ah, ah, Mount Carmel Chapel.
Eto na, first stop. Mount Carmel Chapel, oh. Thank you, idol. Oh, ganda ng ano nila, oh. Ganda ng tricycle ni Kuya, di ba? Oh. Yun lang mga lods, no. Uh, siguro maya-maya pag-akit natin, patayin ko na tong video kasi fourteen minutes na eh, di ba? Ah, pasensya na, ha?
So yung ah, so yung Mount Carmel Chapel na ito isa inadapt po niya yung stone, stone house.
Oo. Wow.
May kasal.
Oh, grabe, may kasal, oh. Oh, di ba? Swerte natin, may kasal pa. Hmm.
Tayo muna for respect.
Oh, syempre, oo. Shoot na lang tayo sa labas. Kaya tawid-tawid na lang tayo. Hmm, galing, oh, diba? Oh, may kinakasal, oh. Diba? Ganda rito. So, siyempre, respeto sa kinakasal, di ba? Siyempre, moment nila yun. Bawal tayo sa loob. Ito, idol, oh, di ba? Ito yung sinasabi ko, di ba? Kita mo, dami nag-shoot. Pwede, eh, di ba? Hindi mo pagpapalit tong gantong... Kita mo naman yung view, mga idol, di ba? Yan ang Batanes. Di ba? Sulit na sulit. Kaya matakot mangitim. Ako, hindi, ako kasi medyo ano lang. Tagal ako pumuti eh.
Isoy.
<laughs> Bisoy. Bisoy. Ayan, idol, no? So, yun lang ah. Sa akin, mga idol, ah. Yun lang yung matutulong ko sa inyo sa ngayon, no? Ah, para sa akin, kung mahilig kayo magluto, gusto nyo kumain ng mag-imbento ng mga kakainin nyo. Ako nga kahapon, nagsigang ako, hindi pa nga nauubos hanggang ngayon, kuya eh. Oh, di ba? Sigang na isda, ang dami dito. Try nyo yung, oo, oo.
Dalawang isda pa naman, tapos may isa.
Yung pamprito ko nasa rep pa. Hindi ko pa nagagalaw. Pakakatipid kayo rito, mga idol. Kung gusto nyo talaga makatipid, ako yan ha, tip, tip number two. Gusto nyo makatipid, bumili kayo ng ticket na mas maaga. Pang summer na. So, wala kayong problema kasi, di ba, summer nga eh. Ako ngayon, April ko kinuha. Kung gusto nyo, kuya, kung Holy Week ba, mas okay dito, Holy Week? Okay din.
Yes, okay din.
May nagbabiyahe kuya ng ano, may, may tumatawid ng sabtang ng ano, ng oh, Friday.
Except uh, Friday.
So, Friday ha, oh, Biyernes Santo, syempre.
So wala pong uh, biyahe yung mga bangka natin.
Oh. Oh, kung gusto nyo, oh, pero kuya, pag ganito rin, wala rin mga gantong North Tour pag Biyernes Santo.
Meron din po, kailangan half day.
Oh, half day lang, oh, yun, oh, di ba?
Yeah, half day lang. Usually yung activity kasi hapon.
Mm, yun. Para sa akin kasi ako, talagang tinapat ko sa araw ng kagitingan, sabi ko, sasabay itong Eid al-Fitr eh, kaya sinabayan na lang natin, di ba? Oh, nakapagbakasyon tayo ng konti.
Mm.
Yun lang mga idol para sa akin, ah, summer, mas maganda para wala kayong kalaban na bagyo kasi hindi kayo makakatawid ng sabtang pag gano'n, kaya di ba?
Yeah.
Oo, oh, babawalan tayo. So yun mga idol, ah, yun si Kuya, hanapin niyo na si Kuya Albert ha, yun oh, gwapo, di ba? Idol natin Kuya Albert.
So ito pala yung uh, Mount Carmel Chapel is uh, nasira siya ng uh, two thousand sixteen na malakas na uh, typhoon.
Ah,
So uh, Ferdy po, Typhoon Ferdy.
anong typhoon yung kuya? Naalala mo yung typhoon niyo? Typhoon Ferdy, nasira siya.
Nasira siya. So kahit na nasira po siya, marami pa rin pong uh, uh, nagpapabook ng mga taga mainland for wedding.
Ah, okay. So, kuya, eto yung parang sikat sa inyo na chapel o church talaga, no?
Yes, yes po. Uh, pinaka yeah. And then ano po din, uh, dati po yung uh, kisame po nito is uh, nakapaint yung mga different uh, each municipalities na mga saint.
Wow, galing, oh.
Yeah.
Kuya, sino yung naalala mong kinasal ng mga artista dyan, kuya?
Um, wala pang artista.
Wala pa? Puro taga Manila pa lang, no?
Opo, pero yung oo, yung first na kinasal po dito is yung panganay ni ni Florencio Butch Abad, yung, ah, naging budget secretary na taga-local dito.
Ah, wow, wow, oh, wow. Ah, local din.
Yeah.
Oh, galing, oh. Oh, di ba, mga idol? Ayun, oh, Batanes, oh. Kakasal ka sa Batanes, Brad. Sarap, di ba? So, yun lang mga idol, ha. Ah, ganun lang akin yung akin, no? Sa ngayon, mapayo ko lang sa inyo. Ah, yun nga, kumuha kayo ng ticket na mas maaga for summer. Tapos, para makatipid kayo. Kasi, ay, ang mga idol talaga, kahit tumingin kayo sa P A L ngayon, nakuha ko talaga twelve thousand. Ah, wala eh, wala tayong magagawa, <laughs> ganun talaga. So, sakripisyo na lang. Pero yung pag-apak mo ng Batanes, makakakuha kayo ng tour, kuya, di ba?
Yeah, yeah, opo.
Agahan nyo lang, mas maganda first flight. Tapos, hanap kayo agad dito. So, mamaya, ah, abangan nyo na sa mga video ko, ipopost ko yung ah, nakuha kong accommodation, no? So, yun lang muna mga lods. No? Maraming maraming salamat. Tara, baba na tayo. Si kuya, may pupuntahan pa kami. Skip nyo lang. Talagang ano, kung medyo pasensya na, natagalan kayo, medyo wala eh. Natapat kayo sa tamad na vlogger eh, no? Ayaw mag-edit. No, hindi kasi nasira ko yung pang-edit ko, kaya gusto ko dire-diretso na lang para ano.
Yeah.
Diba? So, maganda pa, wala mga sounds kasi makaka-copyright na naman tayo. Bawas na naman yun, di ba? Ganda ng church. Kaya pumasok sa loob kasi may wedding. Sana all kinakasal, di ba? Tara. Ayun mga idol, oh. Ito kuya, tama ba? Ah, West Philippines pa rin to.
Yes, tama po kayo. Ah, West Philippine Sea yan.
West Philippine Sea.
Sa kabila naman po yung, ah, Pacific Ocean.
Et, oh, Pacific Ocean. Yung kanina nga, alam niyo na yan mga idol, Pacific.
Yung kanina.
Okay.
So, again, Bashi Channel.
Basi Channel sa kabila, yun.
And then the southern part is the Balintang Channel.
Iba na yun. Yun, Balintang, no, sa kabila.
Medyo tago po.
Okay. So kung dito tayo kuya, ang Y'ami Island, yung pinakadulo, saan banda?
That's Bashi Channel. Yeah.
Basi Channel. O, yan na.
Diretso po doon.
O, diretso, yan na, diretso. So yun ang susunod natin pupuntahan. Itbayat, tapos Y'ami Island. Susunod na siguro yung mga idol, mangyayari yun. Baka next year na kasi takot ako mag-ano eh.
<laughs>
Summer season talaga trip ko dito sa Batanes. Puti, napagbigyan tayo.
Ipon, ipon, ipon.
Ipon-ipon tayo.
<laughs>
<laughs> Alright, so tara.
Ayan si Dorado, yung nakita mo kanina.
Ah, si Dorado.
Yung nahuli nila.
Ayun, si Dorado.
Oh, kabila tayo.
Ah, tara, tara.
<laughs>
Naliligaw na ako kasi magkakamukha. Pero ito, ito, ito yung Dorado kanina yung nahuli. Yan, ito yung Doradong isda. Ang laki na kuya, mga ilang kilo yun?
Ah, I think mga ten to twelve kilos.
ten, ten to twelve kilos. Laki, no?
Yeah. Mm.
Ay, nako, grabe. Tara mga lods, ha. Next stop kuya, saan tayo? Next stop kuya.
Next na, next stop natin is the Pag-asa Weather Station.
Pag-asa Weather Station tayo.
Yeah.
Okay. Cut ko muna to mga lods.
Yeah.